Hello, what up mga kabakyard. Ayan, nandito na naman tayo sa kabundukan. Ayan, nangunguha na naman tayo ng kahoy. Kasi may nag-order ng kahoy. Ayan. Ano to, fifteen piraso. Maliliit lang kaya magaan ito. Kaya nakadala ko ng fifteen piraso. Kasi magaan lang siya. May nag-order sa akin. Sayang din to. Sampu ang isa. Nano ko kasi mahirap eh, malayo magbuhat. Tapos siyempre, punta pa ng bundok. Sinabi ko, sampu isa. Ah, pumayag naman. Pero yung nakaraan, lima piso lang yun. Talo ako doon. Ito, okay na to. Si bubuhatin ko pa, malayo pa. Ayan. Ayan, nakakuha ako. Ang plano ko, mamumutol ako ng mamumutol ngayon. Tapos balikan ko mamaya. Kaya lang nasira ang itak ko. Natanggal na naman ang puluhan. <laughs> Ayan. Kaya sabi ko, busy na, uwi na ako. Kaya, ano, maaga ako nandito. Nandito ako, alas otso. Kaya, yun. Natalian ko na siya. Ayan, oh. Ngayon, let's go na sa uwi. Ayan. Pababa na tayo. Ayan. Tatawid tayo sa kuan, baha. Ayan, oh, baha, oh. Sa taas. Baha yan. Galing sa taas ng bundok. Tatawid tayo. Madulas to dito pag ano. Kaya kailangan mag-ingat din kasi madulas. Ayan. Tandahan lang tayo. Ah. Ay, ay, sumabit. Atras. Atras, sumabit. Ay, ay, ay. Sumabit din dala. Ay, sumabit naman ang pastilan. Ayan, pahinga muna. Ah. Pahinga muna, pahinga. Ayan. Buti nakadala ako ng tubig. Nakadala ako ng tubig mga kapatid. Kasi nakaraan, hindi ako nagdala ng tubig. Talagang mahirap. Init.
<coughs> Ayan, pahinga muna. Daming langgam. Ayan. Ako'y nagpapasalamat na naman sa ating mga subscriber ko. Ah, maraming salamat. Thank you very much sa inyo lahat. Daming langgam. Nagkakagat ako. Daming langgam dito. Ayan, hanggang dito na lang aking video mga kabakyard. Si mahirap dyan. Pababa. Baka gumulong ako. Hanggang dito na lang ang video ko. Maraming salamat at God bless sa lahat. At advance Merry Christmas. Bye bye.